What's up, mga kainsan? Yan, mga kainsan, kasama ko po si Utoy. Utoy.
Hello po.
Yan, katatapos lang namin, mga kainsang, magkayak. Ay kami naman po ay ano, mamumulot ng itlog ni Bunso diyan sa kabila. At ano, mga kaisan, marami na. Yung po bang mga Rhode Island natin, mga nakagala po. Tsaka yung mga Tagalog. Ang pupulutin lang namin ni Utoy, mga kainsan, ay ano, yung Rhode Island. Pero yung Tagalog ititira namin dahil nalimlim. Pwede naman din po pag magpapasisiw kami, pwedeng palitan po yung sa Tagalog, ipapalit namin sa Rhode Island. Tapos ay magliligpit din po kami ng mga kaya-kayakas ni Utoy. Utoy, tara na. Yan, si Bunso po. Yan, doon po kami mangunguha sa mga itlogan po nila at saka doon sa kabila. Doon sa may lumang pinagbahayan po namin. Ay, talagang mga kainsang ano, nasiyahan kami din eh sa pagkakayak. Ay ayos ay. Yan ang mga liligpitin namin ni Utoy. Tsaka kaya-kayakas yan. Mamaya po. Titiranin namin yan. Yeah. Asa na kaya yung iba? Nasa na? Naay na po si Punggot. Punggot! Yeah. Punggot! Yan po yung mga pinagala ko na. Galing po ito kay Tito. Sa Sariaya po. Yan. Yung iba po yung nasa galaan, yung ibang mga manok. Bunso, nasa na kayo? Hoy. Nahan yung isa? Ito mga itlogan po ng manok. Ang manok po namin ngayon ay pagalan. Ay, ayun pa siya, Utoy. Yan, may nangingitlog pa po din eh. Utoy. Nakita mo? Yan, yan ay mga manok. Ay! Hala. Hala, nagulat yung mga manok. Yan, mga kaisan, oh. Marami po yan. Yan. Ang pupulutin lang po natin, mga kainsan, ay kulay brown. Yan po ay ibang lahi po yan. Tatoy. Yan, kasama po si Bunso. Bunso.
Hello po.
Tatoy. Gusto daw po na ma-experience sa mamulot. Dili, Bunso. Ari, Utoy, oh. Ito po ay mga yung ating ano, Rhode Island po. Yan, mga basta mga kulay brown lang. Yan. Ito lang, Bunso. Yan. Yan po ay pure organic po yan, mga kainsan. Ito eh. Yan.
Meron pa ito eh. Op, baka malaglag. Sige. Marami pa ito. Doon sa kabila ito eh. Bunso. Ah. Kaya mo ba? No. Op. Oh, ikaw ito na lulusot. Sa mga kalap lang po dito ito eh. Itlogan din po niya ito ay. Wala. Hindi niyo ito eh. Ayun, ito. Dami. Ito eh, bunso. Yan. Wala, walang ipot. Yan mo to. Yan. Ay, dahan-dahan lang inanagis ako na oh. Yan. No, na dun. Nasa galaan po yung iba yun po. Oh. Yan, utoy, ari, utoy, kulay, ari, kulay brown. Yung sa kabila ay puti. Pag brown lang po ang kukuhanin. At yan po ay itlog ng mga Rhode Island. Bunso, ari, oh. Yan. Ang daming itlog ngayon.
Dami itlog.
Ang daming itlog po. Yan, utoy, dali ka. Pag kulay puti, tinatanong po ni Utoy eh, pag kulay uti bunso, pag puti ang itlog, kagaya niyan, marami. Yan, huwag mong kukuhanin. Gawa ng, ito po ay parami pa. Hindi po ba kagaya ng Rhode Island? Minsan po siya ay hindi na buo-buo. Hindi po na siya nalimlim. Kaya yun po ang pangkain namin. Ay, yan. Hindi po kagaya ng mga ganito. Yan. Pwede rin naman po natin palitan yan. Ang ilalagay natin ay Rhode Island. Pero hindi na namin po pinapalitan. Gawa ng nakakaawa din naman po. Yan po ay mga Texas, Tagalog. Tagalog. Lahok-lahok na po. Liligpitin po naman namin ng kauntian, aray. Aray, aray, aray. Ito, patakan mo.
Dito, dito, dito. Ah, mga kaisan, tayo po'y babasa na. Ang tanim po natin ng palay ay pitsa 27. Kaya po ari tatanim na po natin. Hybrid po ito. Yan, ito po mga kaisan. Ito yung ating tanim. SL19H. Ah, mga kaisan. Hybrid po yan. Diretso basa na. Ito po'y ang basa po'y magdamag laang. Ito po'y pag hindi marunong ay nabubulok din.
Kailangan po yung pagtubog. Sabay. Sabay na sabay po. Hindi natubo. Tapos kailangan po ibibilad ng mga isang oras bago ibasa. Yung iba po hindi natubo. May teknik din po. Yan mga kaisan ito. Ayos na ito. Kaya kapit, pakikibiglang mano. Dari mataas. Utoy, kapit. Dito ka ba tiya? Diretso. Ay, hello po kay Nanay Loretta Perez ng Bay, Laguna. Happy 70 birthday po. Ayan, maraming maraming salamat po at more birthday to come po and God bless. Ayan, stay healthy. Salamat po.